Mga lalaking palaban, yan ang nakasama natin sa isang buong taon. Kaya oras na para balikan ang mga binatang hindi makakalimutan sa taong 2024. This is Mr. Fu at ito ang year-end special ng WTFU. Pagdating sa paggiling, hindi magpapatalo ang star dancer ng Adonis na si Ariel Gubalane. Ay, sino yan na tattoo mo sa binte? Mama Mary?
Mama Mary.
Ah, talaga. Sino kasama ni Mama Mary?
Parang si Baby, Jesus, Mm.
Sino baby? Jesus. Ah, talaga. Grabe, sinasama mo pa sa bar si Mama Mary. <laughs> Di ba sumasayaw ka, nakikita ni Mama Mary yung ano?
Yung,
Yung mga ganap. Oo, ay, grabe naman din yung ano mo. O, dahil dyan, syempre sumasayaw ka. O, ano ba yung ano, galawang Ariel? Ayan, sa camera, action!
paano yung sayaw?
Ikaw, yung ano mo na, yung party-party, umpisa natin doon.
Yung ganun lang, ganyan.
O, ayan, sige.
Oh, ganyan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
<chuckles> Yan lang.
Ayan, party-party. Eh, paano naman yung, paano ka sasayaw sa isang mayamang bading?
Yan, ganun.
Oh, sa harap mo. Oh, alam mo maraming budget. Action! Sa harap, kunyari nandyan. Oh. Huwag ka masyadong lalayo. Yan. Diyan ka lang. In place. Oh, yan. Mayaman yan. Nilabasan ka na ng 5K. Ayan na. Ayan, 5. Naku, natuwa yung bading. Naglabas ng 7K. Ayan na. 8K! Naku, pataas ng pataas. 10K! Ayan na. 10K na. 10K na. Ayan na. 10K. 10K. O, tapos meron pang ano, 15K. Ayan. <laughs> Ay, ayan na. Bongga yung 15K. 30K.
<laughs>
<laughs> In fairness. Nakilala bilang Ion Perez ka-look-alike. Oras na para hanapin ang kiliti ni Emil Dingkang. Ano yung gustong-gusto mong ginagawa sa'yo ng babae sa chorba?
'Pag hinahalikan ako sa leeg.
Leeg, dyan ang kiliti mo.
Mm.
Ah, talaga. Eh, ikaw naman, anong gagawin mo sa chorba sa babae para hindi ka niya makalimutan?
Sa ano, pagromansa din.
Paano?
Mula ulo hanggang baba. <laughs>
Hanggang paa o hanggang gitna?
Hindi, hanggang gitna lang.
Hanggang...
Hanggang gitna lang.
<laughs> Mahaba pero payat o maikli pero mataba?
Ah,
Mahaba, oo, hindi.
hindi.
Hindi. Payat, oo, hindi.
Hindi.
Hindi. So, ibig sabihin, maikli pero mataba.
Mm.
Ah, sabihin mo kung dagdag o bawas.
Yan.
Ay, ang galing mo!
<laughs>
Ang galing ko, di ba? O, tama ito. 5. Tama. Pero sabi mo mataba.
Hindi naman ganyan.
Ayan.
Yan.
1.8 tapos 5. Ano, accurate ba?
Mm.
Parang hindi ka sigurado. Dahil dyan, para po sa ating mga premium subscribers, i-actual po natin ang measurement.
5. <laughs>
No? <laughs> College varsity player at Viva Max Hunk, Elmo Elarmo, pinatunayan ang kanyang sarap. Okay, in fair. Alam mo, pag nakaus ka, mukha mo talaga si Paolo Bediones.
Wala.
Sorry. Nakikita ko na siya dito, as in.
Thank you.
Dahil dyan, may papakita kaming video ni Paolo Bediones.
Hmm. Ah, sige.
Kailangan mong gayahin.
<laughs>
<laughs> Ito, oh. At may talent naman po kami na lalabas.
<laughs>
<laughs> Nagagayahin naman din. Uy, maraming video si Paolo Bediones na nag-host siya.
Ah, okey, okey.
Magaling na host si Paolo Bediones.
Oo naman, siyempre.
Oh, yun ang gagayahin mo. Tapos may partner siya.
Sige. Okey.
Okay. Mahubad na.
<laughs> Pang Viva Max ba ito? <laughs>
<laughs> Para lang naman kami magkapatid. Tsaka, okay pala, no? Kapag 6'1" yung guest, no? Eh, talaga saktong-sakto. Ay, <laughs> oh, ito na. Tsaka hindi malaki yung bulas ka talaga. Sa pamilya niyo talagang,
Ako yung pinakamalaki.
talaga. Malaki. Pinakamalaki.
Pinakamalaki. <laughs>
<laughs> Alam mo, naalala ko talaga si Paolo Bediones. Pinagpepiestahan sa Twitter si Adonix dahil sa kanya mga videos. Eto't bumisita sa atin para magkasukatan na. Ang dami mong tattoo. Ano to? Ahas, cobra. Ayan.
Cobra.
Ito naman.
Ah, parang katutubo, pero oh, nauso kasi itong armband.
Ah, okay. Doon sa kabila.
Phoenix.
Ah, Phoenix Bakat. <laughs> Mahaba pero payat o maikli pero mataba? Pero sinabi mo na yung size kanina.
Mahaba.
Ha?
Mahaba, kahit payat.
Mahaba pero payat.
Payat.
Okay. Sige. Sabihin mo, ayan na eh. Sakto to, di ba?
Oo. Oo.
7 to eh. 7. Payat. Ganyan.
Yan.
Ay, ang galing ko.
1 point, mga 1.8. Tapos 7. Sure ka na?
Yung lapad ng payat okay lang yun.
Tama yon. Itong 7 hindi ka sigurado.
Yan, yan.
Ayan na. Hindi kasi pwede naman natin i-actual.
Ay, pwede.
Ah!
<laughs>
<laughs> Madaling kausap. <laughs> Hot Grab driver Miguel Dare bumisita at umamin na ready na siyang makipagrelasyon sa Becky. Good. Yes or no? Naging baby ka na ba ng bading?
Baby, oo naman.
Oo. Oh, naging baby ka na.
Inalagaan na.
Oo. Bilang baby ka, dumede ka.
Hindi. Siyempre ako
<laughs> Siyempre, baby! Di ba pag baby ka, dumidede ka? Oh, <laughs> 10.
siya yung dumedede. Oo. Eh, gano'n.
Oh. Sa ano yung signature dance mo sa pag nagle-ledge ka? Meron ka bang ganon? Na pag, ay, parang si Miguel Dare kung magsayaw. O, ganyan.
Hindi kasi ang ledge kasi pare-parehas lang kaming ano, eh, may step.
Oh.
Parang may pare-parehas lang kami ng step.
Parang may, oh, anong step na usual? Na parang, bawa kahit wala kayong practice, pagsalang nyo doon, ay, ito na yung talagang signature step.
Yung ano lang, yung parang pag ganito.
Ayan.
Yung parang lahat naman kasi, ano eh, puro bayo lang.
Oh. Oh, sige. Action. Oh.
Ayan.
Bayo-bayo. Ayan, pak. Bayo-bayo. Pak. Pak. Oh. Halimbawa, sasayawan mo ang isang bading na may 5 digits.
Mm.
Ayan na.
Mm.
Paano ang sayaw doon? Siyempre, may budget yon. Action!
Siyempre, gano'n no. Sampalin mo na.
<laughs> Ano?
Minsan kasi gusto nila yung ano, eh, sinasaktan sila eh.
Ah, pak. Sige, action!
Mm. Mm. Mm.
Pinoy pageant hunk mula sa Cambodia, yan si Greg Dalde. Bumisita at may mga pasabog na revelasyon. Meron o wala, may bading na bang nabulunan ng dahil sa'yo?
Marami.
Marami. Bakit sila nabubulunan?
<laughs> Kasi ano, yun nga.
Ha? Dahil?
Gusto nila.
<laughs>
<laughs> Gusto nila <unintelligible> oo.
Gusto na na mabulunan. By choice.
Oo, by choice.
Ah. Meron ba yung hindi naman nila ginustong mabulunan pero nabulunan pa rin?
Oo.
Ah, bakit?
Pinilit ko. <laughs>
<laughs> Pinilit mo.
Oo.
Ah, kaya nabulunan.
Mm.
Naging baby ka na ba ng bading?
Hmm.
Oo, syempre. Okay. Bilang naging baby ka, dumede ka.
<chuckles> Hindi.
Ha?
Hindi, siya dumede. <laughs>
<laughs> Ah, hindi ka pero siya dumede.
Oo.
Kapag dyan ka hinawakan o ginalaw, maapektuhan ka.
Mm.
Ah, talaga. Malakas.
Nagta-transform ako. <laughs> Transformer.
Ay, very good. Dahil transform pag sa utong na.
<laughs> Oo.
Ah, kaya pala yung mga dati mo, dinede ka talaga.
Mm.
Ah, okay.
Hindi ako dumedede.
Hindi ka dumede, sila ang dedede.
<laughs>
Okay. <laughs> Hot Angkas Rider, MJ Galliano, pinagkaguluhan dahil sa kanyang maiinit na revelasyon. Yes or no, nakiliti ka na ba ng bading?
Ah, yes.
Saan ka kiniliti?
Sa singit.
Sa singit.
<laughs>
Oh, anong ginamit na pangkiliti nung bading?
Dila, siyempre.
Ha?
Dila.
Ay, nako. So may kiliti ka sa singit.
Ah, meron.
Ah, talaga.
Malakas. Malakas kiliti ko sa singit.
Ano, no?
Malakas kiliti ko sa singit. Ayun yung weakness ko eh.
Sa singit. Ah, talaga.
Sa singit talaga ako.
Sa singit talaga. O, dahil dyan, oo.
Mm. <laughs>
Meron kaming talent para makita namin kung paano ka makiliti <laughs> sa singit.
Sample.
Oo. Very visual, ah. Mamaya po, sa ating mga premium subscribers, ipapakita po ni Michael James ang kanyang singit.
Abangan nyo. <laughs>
<laughs> Briefs, boxers, o wala?
Ah, brief.
Bakit?
Boxer wala.
Boxer briefs.
Ah, yes.
Oh.
Para bakat na bakat.
Para bakat na bakat. Mamaya, para sa ating mga premium <laughs> subscribers, ipapakita mo ba yung bakat?
<laughs> Yes. Para sa inyo.
Malaki ba yung bakat?
Oo naman.
Ah, meron o wala? May bading na bang nabulunan ng dahil sa'yo?
Meron na. Marami na. Marami.
Marami na. Mga ilan?
Ah, 20.
20 bading na ang nabulunan.
Yes.
Ah, buhay pa sila lahat.
Ah, yung iba ano na eh. 50-50 na eh. Hindi na makahinga eh.
<laughs> Ang ating first ever African hunk umamin din sa maiinit na sikreto. So where's your kilite? When they touch you, oh my gosh, you'll get hot.
<laughs> Down there.
Huh?
<laughs> Obviously down there.
Down there.
Yeah.
Okay, let's try. <laughs>
Meron tayong acting workshop.
Ano? Okay, there's an acting workshop.
Oh, okay.
Like if you want to be an actor, your line is, "Dax ako, kaya mo ba?"
Oh, that's ako kaya mo ba? What's that?
Dax is big.
I'm big,
I'm big.
Mm.
can you handle it?
Can you handle? Oh, okay, okay. Sure.
But he has to say it with different emotions.
<laughs>
Like being mean, like say it in a mean way.
Yes, that's one.
That's one version, and then do another version, sexy version, angry version,
Oh, okay.
whatever version <laughs> you want. Okay, do your first version. What version is that?
Do I say it in English?
No, you say it in Tagalog.
What's the Tagalog?
Dax ako,
Dax ako,
kaya mo ba to?
Kaya.
kaya mo ba to? Dax ako, kaya mo ba to?
Oh. You do a sexy version.
Dax ako, kaya mo ba to?
What part is Dax?
That's the sexy one.
No, what part in you is Dax?
It's Dax
What part of your body is Dax?
down.
Down.
Yeah.
Okay, you have to tell them. Dax ako, kaya mo ba to? Action!
Dax ako, kaya mo ba to?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Viral hunk Roswell Mateo bumisita din para ipagmalaki ang kanyang sex appeal. Naging baby ka na ba ng bading?
No.
Ay, naku, hindi tumitingin. Sabihin mo sa camera.
No.
Oh.
<laughs>
<laughs> Nakatitig sa camera, sabihin mo, hindi pa ako naging baby ng bading.
Nakatitig matagal.
Yun yung linya. Dapat seryoso yung kapani-paniwala. Hindi pa ako naging baby ng bading. Action!
Hindi pa ako naging baby ng bading.
Ay.
Pwede na, pwede.
Sabay labas dila. Pakita mo yung ano. <laughs> Action!
Hindi pa ako naging baby ng bading.
Ay, iba din.
<laughs>
Alam na. Pero, pwede ka bang maging baby ng bading?
Depende.
Ah, ano, if the price is right.
Hindi.
Oh.
Wala namang ano eh, wala namang presyo eh. Kumbaga parang depende din sa pakikisama.
Dedede ka.
Hmm?
Dedede ka.
<laughs> Ay, hindi.
<laughs> Kasi baby!
Pa. Ah, baby, literal.
<laughs> Di ba baby? Pag baby, dumidede pa.
Dede.
Oo.
Ang lasa nun.
Ha? Ang taas ng presyo?
<laughs> Hindi, sabi ko anong lasa nun?
Ay, dako. Hindi subukan. <laughs>
<laughs>
Mahaba pero payat o maikli pero mataba?
Parehas eh, parang ganon eh.
Okay, mahaba, oo, hindi.
Mahaba.
Payat, oo, hindi.
Payat.
So, mahaba na payat.
Mm.
Sabihin mo lang kung dagdag o bawas.
Dagdag.
Ay, dagdag.
Yan na.
6.5.
Mm.
Ay, ang galing ko. Payat.
Payat, dagdag. Yan.
Ah, dos.
Mm.
6.5 tsaka dos.
Mm.
Oh, sure ka na?
Oo, sure na.
Sure? Kasi pwede natin i-actual.
<laughs> Depende kasi hindi, I mean
<laughs> Ay, yun na naman depende. Oh. Depende kung...
yung sukat. Kumbaga sa pakiramdam, kasi may parang kumbaga sa babae, ano sila eh, fertile sila, parang nasa kondisyon.
Ah, oh. Oh.
Ganon din sa lalaki. Kasi kapag ka parang hindi mo feel yung in action, wala eh. Hindi mo mabibigay yung sinasabi mong todo na to.
Ah. Ah. Dahil dyan, may sorpresa kami sa'yo.
Ano yun?
Oh, may lalabas dito para <laughs> masampulan mo kami nung sinasabi mong todo na to.
Mhm. <laughs> Ah, ganon?
Oo, dahil dyan, labas na, Patrick.
<laughs> Parang,
Ay, iba.
pag ganon.
Haba ng dila. <laughs> Parang napapagano ako. <laughs>
<laughs> Tinagilid ko na lang eh.
Kaya nga nung tumagilid ka, gumanon ako.
Instagram hunk Jericho Ponce dumaan din para patunayan ang itinatagong sarap.
Hindi pa.
Ah, okay. Oh, so halimbawa, oh, si Kuya sa Viva One, pero ikaw the younger brother and the more daring brother, sa Viva Max.
Oh.
Siyempre, pag Viva Max, hindi pwedeng pa three times doon. Pakita ng puwet, pumping scene, bed scene, love scene, sex scene.
Actually,
Oh, kaya?
well, makinis naman yung puwet ko.
Ay! Dahil dyan!
<laughs>
<laughs> Mamaya po, oo, abangan ninyo. Ipinagmamalaki po niya ang makinis niyang puwet.
Ah,
Tuwing kailan ka nag-gym? Naku, ayan na po yung puwet na pinagmamalaki niya.
makinis.
Ah, makinis na. Dahil dyan! Dapat pala Mona yung pinili mo.
Bakit?
Dahil Mona yung puwet.
Ah, ganun ba yun?
Ah, sige mo na.
Oh, monay na, monay na.
<laughs> Monay na lang?
Monay.
O, pero mapakita yung puwet.
Ah, papakita talaga.
Oo, kaya wag na yung Monay.
Ah, sige.
Kasi pag hotdog, yung hotdog ay ipapakita.
Ah, to?
<laughs> In fairness, ayan pala yung carpet.
Yes. Carpet.
So, Persian ba yan or Indian carpet?
A whole new world. Ano ba to?
Persian, Indian, ano ba may mga carpet?
Spanish.
Spanish carpet. Ba, in fairness.
Spanish sardines.
Ah, talaga. Oh, dahil dyan. Oh, alam mo, may kamukha ka pa.
Sino?
Si Erwan.
Ay, ah! Oo, Erwan Heussaff.
Ah, no? Kaya diba? Oh, kamukha. Mukhang mapakita kay Anne Curtis. Charot. <laughs> Viral Instagram hunk Sandro Go, walang preno sa kanyang mga revelasyon. Briefs, boxers o wala?
Brief boxer.
Boxer briefs.
Boxer brief.
Ah, bakit?
Cover lahat eh. Tsaka mas komportable gumalaw. Pero pag matutulog, wala.
Pag matutulog, wala.
Wala.
Ah, sige. Pwede, mag-isa ka lang ba sa kwarto?
Mag-isa lang.
Ah, kaya okay lang na wala.
Hmm.
Ah, pwede ba kita samahan?
Pwede.
Ah? <laughs>
<laughs> Sama mo na rin si Direk para ano.
Ha? Ah?
Sama mo na si Direk.
Hindi, ibang araw si Direk. Kasi parang <laughs> hindi namin naging ugali ni Direk na <laughs> sabay kami.
Ah, ganun. <laughs> Nagsasabay. <laughs>
<laughs> Naku, ayaw nung ano. Ay, parang hindi namin naging ugali yon. No?
Ah, ganun.
Pero yung,
Pero minsan masarap may kasabay ka kumain.
hindi, wag na lang. <laughs> Masyadong professional ang level namin ni Direk.
<laughs> Ah, okay.
Oh. Pero hindi, marami kami mga sikreto sa isa't isa, pero never kami nagsabay. Okay?
Okay.
So, <laughs> kung gusto mo, ako muna, tapos siya. Pero hindi naman din ako aarte kung siya mauna.
<laughs> Sharing is caring ba?
<laughs> Ah, medyo mas okay na yung gano'n na i-schedule mo na lang kami na separate days. Okay? <laughs> Kung babayaran ka ng isang gabi, how much?
Walang price eh. Hindi ko alam eh.
Ah, talaga. Feeling ko pag depende sa usapan.
Depende.
Ah,
Depende sa nararamdaman.
depende, ano nararamdaman mo ngayon? <laughs> Alam mo ba ako kung ano nararamdaman ko ngayon?
Ano?
Nag-iinit ang mga tenga ko.
<laughs>
<laughs> Ah, wala. Saan kami kilite? Na pag doon ka talaga hinawakan or kineme, oh.
Ah, sensitive part ng katawan ko. Yung pagitan ng itlog ko tsaka puwet ko.
Pagitan ng itlog tsaka puwet.
Oo.
Ay, dahil dyan. <laughs> May sorpresa kami sa iyo. Meron talaga super galing gumawa niyan. Oo, mula sa aming staff. Ayan, lalabas na mula dito sa pelon. <laughs> At syempre pa, sino ang makakalimot sa sarap at kapugian ng model na si John Michael de la Cruz? Eh, kailan naman yung una sa bading?
Ko alam eh.
Ah!
<laughs> Meron ba?
Ah!
<laughs>
I'm sure mas bata ka pa nun sa bading.
Hindi hindi, hindi.
18 ka doon sa babae, nung bading, ilang taon ka? 15 anyos. 14.
<laughs>
13. Ano? So, kailan yung bading una?
Ay, siguro mga 18 and a half, mga gano'n. Pag pa-19 ako, pa-19 na.
Pa 19 ka na.
Ah,
Oh. Sino naman to? Ano naman to? Kakilala, kaibigan, barkada? Ano, kakilala mo?
mga gano'n siguro.
Ah! <laughs> May edad na. May edad sa'yo noong mga panahon na yon.
Oo, meron siyempre, oo.
Ah, saan nangyari?
Sa apartment. <chuckles> Oo, mga gano'n.
Nino niya. Ah, ni-invite ka niya.
Oo, ay.
Tapos, give love siya. On Christmas Day.
<laughs>
Ah, talaga. Magkano?
<laughs>
<laughs> Apartment niya. Naulit pa.
Hindi na, hindi na.
Nakikita mo pa siya.
Hindi na rin.
Oh, ay, nanonood siya ngayon, I'm sure.
Hi.
<laughs>
<laughs> Baka naman. <laughs>
Mahaba pero payat o maikli pero mataba?
Mahaba, hindi eh, wala dun sa nasabi mo eh.
Okay. Mahaba, oo, hindi.
Mahaba na mataba.
Oo. Na mataba.
Hmm.
Ah, mahaba na mataba. O, sige. Sabihin mo lang kung dagdag bawas.
7 and a half.
Ay, ang gali. Ito yon.
Oo.
Ah, 7 na.
Gano'n kasi pag may lahi.
Mineasure mo. Ah, may lahi ka ba?
Arab.
Ah, talaga.
<laughs> Oo.
Sino ang Arab sa pamilya?
Ewan ko sabi niya na may lahi daw ako eh.
Ah, talaga.
<laughs>
Parang nanghina ako.
<laughs>
<laughs> Mataba, ganyan.
Hindi naman ganyan.
Ah, dos, 2.5.
Oo. Siguro, oo, mga ganyan siguro.
Patingin, patingin.
<chuckles> Ganun.
Eh, pakita na lang nga, para hindi ako mahirap.
<laughs>
<laughs> Paano?
Mga ganyan siguro.
Ah, sige.
Laki ulo, gano'n.
Malaki ang ulo. Oh. Sample!
<laughs>
Sample! Sample!
Mas maiinit na kalalakihan ang mga makakasama natin next year. Kaya tutok lang dito sa WTFU. Huwag kalimutang panoorin ang mga libreng uncut episodes ng WTFU. Hanapin ang link sa description box.